RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. w w w dot rent package dot com.
Kumusta sa lahat? Ako si Puck. Ang mga kasero ay kadalasang nagpapaayos ng mga paupahang silid upang mas lamang sa mga kakumpitensya. Kaya ngayon ay ipapakita ko sa mga kasero kung paano mapapahusay ang paggamit ng espasyo sa maliliit na kwarto. Kahit ang maliliit na kwarto ay maaaring magkaroon ng malaking espasyo ng imbakan. Isa, ganap na paggamit ng mga patayong espasyo. Ang mga kasero ay maaaring mag-install ng mas maraming istante sa dingding. Hatiin ang pader sa mga hanay upang mapakinabangan ng espasyo ng imbakan. Ang puwang sa itaas ng daanan ay pwede pang magamit. Magdagdag ng isang aparador o isang istante ng dingding. Pagkatapos ito ay magiging isang espasyo ng imbakan. Mayroong puwang sa likod ng pintuan. Magdagdag ng mga kawit upang magkaroon ng mas maraming puwang para masabitan ng mga damit. Mag-install ng isang tatlong hanay na lalagyan sa itaas ng banyo. Para sa mga sulok, mag-install ng isang lalagyan para sa mga bote at garapon. Kung ang banyo ay napakaliit, isaalang-alang ang isang wall-mounted na lababo na na espesyal na idinisenyo para sa maliliit na mga espasyo. Dalawa, palawakin ang puwang sa labas ng bintana. Sa mga lehitimong mga pangyayari, mag-install ng bay windows. Palawakin palabas para sa iba pang magagamit na mga espasyo. Tatlo, gumamit ng isang dumudulas na pintuan. Sa halip na isang pangkaraniwang pintuan, gumamit ng isang dumudulas na pintuan. Binabawasan nito ang nakalaan na puwang para sa pagbubukas ng pintuan kaya makakatipid ng mga espasyo sa mga pasukan at silid. Apat, pumili ng multifunctional na mga kasangkapan, lalo na ang mga kasangkapan sa bahay na may imbakan. Tulad ng mga upuan at mga sopa na may imbakan. Kama na may imbakan. Ang mga kasero ay maaaring magdagdag ng isang aparador sa ulunan ng kama. At gumamit ng isang drawer bed upang madagdagan ang mga puwang sa imbakan. O pumili ng isang mas mataas na frame ng kama upang lumikha ng imbakan sa ilalim. Gayun din, mayroong naaangat na kama. Iangat ang bedboard pagkatapos ay may puwang na para sa imbakan.
Maaari kang maglagay ng isang aparador sa ilalim ng lababo. Gumamit ng isang aparador na salamin. Ito ay hindi lamang isang salamin kundi pati na rin isang puwang para sa imbakan. Mga tip. Sa isang maliit na silid, iminumungkahi na pumili ng king single bed. Ang puwang ay masyadong limitado kung maglagay ka ng kama ang pandalawahan. Ang mga kagamitan na multifunction, na kung saan nangangailangan pa ng oras upang magbago mula sa isang sopa hanggang sa isang kama ay hindi praktikal. Ang mga natitiklop na mesa ay hindi rin praktikal, dahil inilalagay ng mga gumagamit ang mga bagay para sa pang-araw-araw na paggamit sa mesa. Ang ganitong uri ng mga kasangkapan sa bahay ay nangangailangan ng oras upang mabago, ito ay masyadong mahirap. Hindi ito inirerekomenda. Hindi rin inirerekomenda para sa mga kasero na pumili ng mga mesa na walang kahon. Kahit na mababa ang gastos, hindi ito praktikal para sa mga nangungupahan na mananatili ng mahabang panahon. Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.